Kumusta po kayo mga kapatid? Araw ng Linggo po ngayon. Huwag kayong malimot. I-prioritize natin ang pagsamba. Huwag natin kalimutan si Kristo sabi, I am the bread of life. Hindi pari po yung pinupuntahan natin sa simbahan. Hindi din mga lay minister ang pinupuntahan natin sa simbahan. Hindi din choir <laughs> member. Ang pinupuntahan natin sa simbahan is the bread of life. Ang tinapay ng buhay. Sana ma-educate natin ang buong pamilya to appreciate the sacrament of the Holy Eucharist. Dahil si Kristo nagpaalala sa atin sa John chapter 6 verse 27. Sabi niya dito, do not work for food that perishes. Ito po ang ginakalimitan na binubuhos natin yung ating lakas, ang ating sarili, para sa pagkain na mawala. Don't, sabi ni Kristo, do not work for food that perishes, but for the food that endures for eternal life. So, ang ganda nito. Ano ang gagawin natin? Hindi lang tayo magtrabaho para sa pagkain, kundi magtrabaho tayo, magsikap tayo to receive the food that endures. No? Malinaw na malinaw po ito. Do not work for food that perishes, but for the food that endures for eternal life. Itong pagkain na ibibigay ni Kristo endures for eternal life. Ay, Sunday ngayon. Huwag kayong maging tamad sa pagpunta sa simbahan. Today is Sunday. Today is Lord's Day. Dapat tayo lahat, yung tatay, ang magsumikap na madala niya yung buong pamilya niya sa simbahan. Dahil itong pagkain na ating kakainin ay hindi ordinaryong pagkain. No? The bread of life. Sabi niya dito, Do not work for food that perishes, but for the food that endures for eternal life, which the Son of Man will give you. For on him the Father God has set His seal. Malinaw na malinaw na ibibigay po ito sa anak ng Diyos sa atin. Itong pagkain na ito. Itong pagkain na ito, itong tinapay ng buhay ay hindi natin makikita sa buwangan. Hindi ito matagpuan natin sa diskuhan. Kaya nga nagtayo siya ng simbahan. At sabi pa niya dito sa 51, I am the living bread. Your ancestors ate, I am the living bread that came down from heaven. Siya ang tinapay na galing sa langit. Whoever eats this bread will live forever. Ano sabi niya? Whoever eats this bread, whoever eats this bread will live forever. And the bread that I will give is my flesh for the life of the world. So, linaw na malinaw ito. So, ako ang tinapay galing sa langit. At ang kumain sa tinapay na ito, no, ang mangumunyon sa tinapay na ito, merong buhay na yung tinapay kung nandyan ka lang sa bahay nanonood ng mass online. Oh, kung may sakit, okay lang yon. Pero mas mabuti na yung mga lay ministers ay ma-encourage na hatdan. Wala yung live natin. <laughs> Mas mabuti na mahatdan ng katawan ni Kristo, lalo-lalo na yung may sakit. Lalo-lalo na yung may sakit, mga kapatid. Malaking tulong po yun. Malaking tulong po yun. Whoever eats the bread have eternal life. Sabi niya, the Jews quarreled among themselves, saying, how can this man give us his flesh to eat? Paano niya ibibigay sa atin yung kanyang laman upang ating kakainin? Sinagot yan. Yung tanong na yan, sinagot ni Kristo. <clears throat> Sa Last Supper, paano niya ibigay yung sarili niya sa atin? Ating babasahin ang Matthew chapter 26 <clears throat> ba ito?
26. While they were eating, Jesus took bread, said the blessing, broke it, and give it to his disciples, said, "Take and eat, this is my body." Sa tanong sa mga Hudyo, paano ba niya ibibigay yung kanyang laman upang ating kakainin? Sinagot ni Kristo yan sa Last Supper, Matthew chapter 26, verse 26. While they were eating, Jesus took bread, said the blessing, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take and eat, this is my body." Then he took a cup, gave thanks, and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the covenant, which will be shed on behalf of many for the forgiveness of sins. I tell you," no, for the forgiveness of sins. Klaro, klaro dito. So, paano niya sinagot yung tanong sa mga Hudyo? Paano niya maibigay ang tinapay para sa atin? Kanyang laman para sa atin upang ating kakainin? Sinagot ni Kristo yan sa pamagitan ng Last Supper. Kumuha siya ng tinapay at sabi niya, "This is my body." Kumuha siya ng alak at sabi niya, "This is my blood." So, the Holy Eucharist, and do this in memory of me. Yan ang sinabi niya. Do this in memory of me. No? Sa Luke 22:19, ating babasahin mga kapatid. Maganda na ating babasahin dahil <clears throat> maka-empower sa atin lalo dahil narinig ninyo yung salita mismo ni Kristo. Sabi dito sa 22, 20, atras tayo sa <clears throat> 19. Then he took the bread, said the blessing, broke it, and gave it to them, saying, "This is my body, which will be given for you. Do this in memory of me." Do this in memory of me. Malinaw na malinaw yan. Do this in memory of me.
And likewise the cup after they had eaten, saying, "This cup is the new covenant in my blood, which will be shed for you." So, linaw na malinaw na sinagot ni Kristo, do this in memory of me. Kaya nga, nagdaos tayo ng misa in memory of Jesus. Yan po ang pakay natin. Bakit pupunta tayo sa simbahan? Pupunta tayo sa simbahan to receive the Eucharist. Yan ang gusto ni Kristo para sa atin, mga kapatid. At sana, ngayong araw na to, mga tatay na nakikinig ngayon, mga nanay na nakikinig ngayon, nananawagan po ako, bring your children to the Holy Mass. Because we go there not because of the priest. We go there not because of the bishop. We go there not because of anyone else. But we go there because of Christ. The bread from heaven. The bread from heaven, mga kapatid. At merong nagpadala sa atin ng sulat. <laughs> Sulat pasasalamat. Babasahin ko sa inyo siguro mamaya para hindi ko lang pagngalanan sino nagpala nito. From Tagum City, Davao del Norte po ito. At magbasa lang tayo ng ilang comment dahil meron tayong misa ngayon sa Kabundukan. Dalawang misa ko ngayon sa Kabundukan at panghuli ay sa ating office doon dahil ang daming mga tao, nakapila pa ngayong umaga para lang ma-empower sila. Ang maimbag natin sa office is catechism, evangelization, para maging matatag yung pananampalataya ng ating mga kaibigan, mga kapatid na mga Katoliko. At sabi ni Maribel Balinas, Happy Sunday, Father. Maraming salamat po na pakinggan kita palagi, pinakinggan kita palagi, madami. Hindi ko alam sa tugon ng Panginoon. Amen. Willie Lopez, God bless you, Father. Ivani Salgados Goria, good morning, Father. Nelson Gadigal, kita-kita ta sa Davao. Yes. Dr. Jose De Ching, nanonood sa atin. No. Follow and subscribe, no, yung YouTube channel ni Dr. De Ching. Lalo pa na lalalim yung pananampalataya. At salamat pala sa nagpadala ng stars. Merong nagpadala sa atin ng 200. So hindi ko na mabasa dahil daming nag-comment, mga kapatid. Si Tans Ten Banua from Dumaguete. Si Perla Kagulada from Loon. Maraming salamat sa panonood at pagsubaybay. At si Dwen Kendoy, mayong buntag, Father, posible po ba mag-ask ng authority from the Lord ang ordinary Catholic to exorcise other people? So, ang may kapangyarihan to exorcise, the exorcist alone. Yung mga ordinaryo or mga laiko, hindi maka-exorcise. Pero pwede sila maka-deliverance. No? Tinatawag yung intercessory prayer. Hindi siya imperative. Yung exorcism is imperative. Ano ba yung imperative? I command you in the name of Jesus. Ano magagamit sa mga ano? Sa mga laico? Intercessory. I ask in the name of Jesus. I humbly ask in the name of Jesus to break the seal, to break any unholy ties, links, and band. Ganyan, intercessory. Ang magamit sa mga laico. And it is also a prayer for casting out the unclean spirits. Clara Aso Climaco. Morning, Father Dan. Simba na po. Very good. Congratulations sa mga maagang nagsimba ngayon. Moses Santos. Ang ganda ng apelyido mo. Santos ka na. Buhay pa. Good morning, Father Darwin. Sonny Loquiranio Samiliano. Good morning, Father Darwin. Si Eva Bubier. Father, kinsa contact person nimo para ma-invite si Ate Sheila Taghap. Kindly communicate Sheila Taghap sa Facebook account. Siya mag-arrange sa mga schedule and then magbigay sa inyo ng anong dapat ninyong gawin. Yung mga procedure. Gina Landa Sabal Galimba. Dahil every once <laughs> a month lang supposedly ako lalabas galing sa parokya. Si Edito Mihurada, contradict ba sa simbahan ang mga herbal pads, mga kasa o tuba, kasla o tuba-tuba? So, yung mga herbal, hindi yun conflict as long as walang incantation, walang orasyon. Si Edith Laranjo, maningkamot mi maka-attend sa imong misa, Father Darwin Gitgano, may keep you and may God keep you and God bless you more. Maribel Balinas, Father, ang tanong ako sa iyo, pwede po ba magkumpisal online, Father, para from Mindanao ako? So, hindi po, hindi po. Actual po yung <laughs> confession. Mike Rua, Ponia, good evening, Father. Unsay buhaton una before magbutang og rock salt sa balay? So, i-renounce ang lahat ng mga occult involvement, mga kapatid. And then go to confession, practice cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Si Edith Laranjo, see you soon into real Father. Pasensya na kayo, hindi ko mabasa lahat yung mga comment ninyo. At si Lydia Scorpion Almira, hi Father, hinaot unta naay healing diri sa live, Father, para pod maka-appeal ko. Go to your priest. Receive the sacrament of healing, confession and renting, and Eucharist. It is more than pray over, mga kapatid, because it is a sacrament. Agnes, hi, C. Father, follow-up question po. Paano kung ang na-bless mo na na pari sacramentals, baliwala po ba yung bendita at blessing na yon?
Paano po kung na-bless mo na ng pari ang sacramentals? <clears throat> Forever blessed na po yun as long as the matter is existing. Kadapog Juji Villat, Father, may unta November 25 po sa CDO. Wala, November 18? Parang merong November 18 po. What time po ang online blessing and sacramentals? This night, 8 to 10 p.m. Para lang yan sa mga hindi, walang malalapitan na pari, mga kapatid. Yung meron malapitan, ay hindi naman mag-bless. Si Ate August Don, you're right. Kita-kita tapuhan diri sa Toril. At Boyles, thanks sa share talk. Iampo ko, i-appeal padre if magmisa na ka, char. Oh, okay. Si Nelson Cadga, sa pamilya, Father Darwin makagamit ang take authority, the leader. Yes, yes bro, yes. Pwede siya makakommand because he is the head of the family. Eugema Gutierrez, good morning, Father. Happy Sunday. Abigail Simbrano, good morning, Father. Hope to see you po in Toril po. Kita-kita ta, Abigail, may message po ako sa inyo. Salamat, Padre. So, hindi ko na mabasa lahat ng mga message niyo. Ang dami po. At maubos yung oras ko at ang dami pang inatupag natin sa office. So, pasensya na po. So, Simo Bingaan, kung gusto kayo mag-message kayo sa punto punto staff. Ribentor, Father, ari po sa Placer, Masbate. Waiting po. Pupunta kami sa Masbate this coming October 11. Nasa next month. August Don, you're right. Iampo ko dahil daghang harassment sa ako. Pray for me. Yes. Continue to pray for protection there. And cleansing prayer. Jocelyn Butulat Maglente. Hello, Father. Good morning. Happy Sunday. So, wala na akong oras, mga kapatid. May misa pa ako sa Kabundukan. Tatlo yung misa ko ngayong araw na ito. Fighty Maria, Tatak Safety with a humble heart po. God bless.